Hello everyone. Ayan bata oh, guys. O, oh, ayan oh, yung isa nag-aaral guys. O, oh, ayan oh, nag-aaral siya guys. Ayan. Ito namang bata dito, isa makulit guys. <laughs> malikot siya guys. Oh, malikot. Um, ma, mm. mapait yung coffee. Mm hmm. Eh pero yung yung ampalaya yung ilagay mo, mapait. Hi guys. te. Okay. Bapak pag hindi nilagyan ng asukal, ikong eh, inilagyan mo, hindi matamis na. Hi guys. Dito hello yan. Hi everyone. Hello, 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 hello. Hi guys ka, hi guys. Hi guys ka. Hi guys. Hello everyone. Hello. Ayan, ang bata, guys. Oo, oh, oh. nag-aaral ang bata. Oo. Oh. Ito yung iyan ako, guys, o. Ayan, oh. Oh. Ayan.